So, ayan. Hello po mga kapiks. It's me again, Mama Piks. So, ayan, good evening. Today's vlog, uh, so ito po yung mga bulad na pinasabay ko po kay Piks. In order ko kay Ate Melinda. So, yung gagawin ko po sa mga bulad is hahati-hatiin ko po or bibigyan ko naman yung mga kapatid ko din si Rose Ann. So, si Charlie hindi po ako magbibigay ng bulad kasi mayroon silang dalang bulad galing sa Ormoc, sabi ni Rose Ann. Tapos, same daw nito. Same ng talo siguro mga kapiks. So, si Ate Lani, bibigyan ko din siya. So, tinanong ko po si Ate Lani kung saan po siya ngayon. Sabi niya, pauwi po siya galing Tanauan. So, yan yung mga ano po natin. Watcher sa pag pag-repack po ng ano, bulad.
Punira ni. Ma.
So, ayan kasi ano, tumawag po si Papa. Pinapapasyal po kami doon sa kanila, sa bahay nila. Dahil yung kuya ko po na galing sa Manila, then yung asawa niya naman, yung asawa niya is taga Burauen, Leyte. So, umuwi po sila ngayon dito sa Tacloban galing Burauen. Kung saan din po ako namiesta nung isang linggo. At so, ayan mga kapiks, binibilang ko po kung <laughs> ilan po yung, yung ano dito sa ba, yung doon sa bahay kina mama din. Dito din po sa amin magtitira ako ng para sa amin para may maulam din po kami mga kapiks. So ito na po yung mga ano, hinati-hati ko po mga kapiks. So ayan, ito po yung para sa amin dito. One, two, three. Yun na ba? Tapos ito, four. Four packs yung po sa amin. At ito na po yung inano ko po, uh, parang binahin-bahin para yung iba naman po kahit konti lang yung laman, at least makatikim po sila ng bulad from Cebu ulit mga kapiks. So si Ate Lani, hindi ko pa po siya na, na anuhan, na pack. Mag ano pa din po ako ng para sa kanya. At yan mga kapiks, natapos din po tayo sa pag-repack at yun, may mga pangalan po para maano ko po kung sino yung mga bibigyan ko. So ito po mga kapiks. So ito po yung kay Tito Bitoy. So si E J po yung bibigyan ko nito para may maulam siya. Then ito naman po yung kay Ate Lani.
Adam.
Ate Lani.
Adaman duro-duro kan.
So binigay ko po sa kanya yung isang pack ng dilis.
Dali pa lang ito.
At ito naman sa Kuya Bulaw ko, yung galing sa Maynila. Kuya Bulaw.
Daman duro-duruan.
So ito naman yung kay Mama. Dalawang pack. Mama and Papa dito sa likod. So si Nika po yung wala nito. So si Ate Nilin, yung ate ko na nasa pabahay. Yung isang ate ko naman, yung maraming anak na lalaki. So yung isang kuya ko naman mga kapiks.
So ito po yung para sa amin. Dito lang po ito. Yan po yung natira. Madami-dami pa po yung natira para sa amin.
Kanon, kuha na lang kanon. Anong kanon? Mga luto.
At yan mga kapiks, papunta na po kami kina Mama. So, yung dala po ni Pix kanin kasi <laughs> tumawag po ulit si Papa, pinapadala po yung kanin namin.
Ami, akin kay Bulad.
Oo. Yung kay Patpat naman daw, bulad yung dala niya. So yan, dito na po kami sa bahay nila Papa at yun. Nandun pala sila sa labas. Nag one fourth po sila ng tuba. At dami po nila. So, yung bulad po mga kapiks, pinapasok ko po kay Patpat kasi pinapasok ko po agad dahil kaunti lang po yun at for sure <laughs> may hingi po. So yan, dito po kami kina Mama. So yun po yung pamangkin ko galing Maynila. Yan. Yan po yung ano, sister-in-law ko, ha? So si Pix iniinitan. Dito na ganat yung electric pan. Gubat yung electric pan? Gubat yung electric pan?
Kulay ha. Iba na naman
So wala pong electric pan dito sa kanila. Puro sira po. Dalawa yung electric pan nila nasa gilid sira. Yan, si Shasha. So yan, beautiful po yung ano nila electric pan at ayaw.
Oh, Ate Isra mo, oh.
Ayaw nang gumana.
Play kayo Ate Isra.
Pawis na pawis na po sila.
Ate Isra mo, oh. Yeah, mga
So ayan na, wala pong mga damit yung nasa labas.
Salamin, baga baga.
At yan, si Jai Jai nakatikim pa po siya ng chocolate from U S.
Oy, thank you from U S.
Nakaabot pa po siya Nakaabot pa po siya.
Thank you.
At yun po yung ulam nila, lechon manok.
Oh,
Daya burun ka man, day.
Oh, it, it ka muna, it ka muna. Eat ka muna ng rice.
Yan.
Oh, eat ka muna si ate. Isusubukan ka ni Jero.
So yung isa po, opo, wala po siyang chocolate.
Oh, yun, yung chocolate.
Ay, what will you say?
What will you say?
What will you say ka ng
Thank you.
Welcome.
Yan na, eat mo na, eat mo na ng rice doon. Mama, sit down, sit down. Jera, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Hey!
So yan, katapos lang pong kumain at hindi pa po naayos yung mesa or na naayos yung pawis ni Madam Ezra. Todo-todo yung pawis at yan, maingay po dito mga kapik sa bahay ni Mama and Papa. Pangaon, Pat!
Hi,
So ito po yung kapatid kong may-ari ng construction site.
<laughs> Dere, nagtitiplan ko an.
Ah, siya, oh, siya pala yung nagtitimpla ng semento. So dyan po si Ate Ezra nakakaano, nakakaluting tuwing Sabado. Siya po yung L T O sa ano, kalsada pag ano, pagdating po ng Sabado.
Kalsada.
Ni Papa, ni
Hello! Hello! Totoo pala niya. Hello! What happened?
Ano to?
Ay, hello!
Ah! Apopo ikaw!
Yoy, nagpupo.
Nahulog na kay?
Nahulog na?
Yoy.
Waray pa hulog?
Ah.
Natatakot po siya, natatakot po siya siguro yung ano niya popo is ano, matigas. <laughs>
It's okay. It's okay. It's okay. It's okay.
Naka-diaper naman po si Mikay, naka-diaper.
Sige, it's okay. It's okay. It's okay.
P J.
It's okay. It's okay.
Kay, popo ikaw, popo.
<laughs> Bata man dito kaya.
So, ayan mga kapiks, gabi na po, char, gabi na. So, ngayon pa lang po tayo magdi-distribute ng mga bulad nila. So, yung isa po na bigay ko na po sa sister-in-law ko, yun ang tututbrush sa kusina. Oo. So, so ayan, magbibigay po tayo ng bulad kay Madjer. So, ito po yung kay Mama. So, kay Nika, hingi na lang si Nika kay Mama. Walay, thank you.
Thank you.
O, kanilin nga na di.
Thank you.
Sa isang ate ko din po si Nilin.
Thank you very much.
So, ito kay Cheryl. Kasi madami yung anak niya, kaya medyo madami po yung sapsap niya.
Uy, si Cyril, oy, si Auntie, kananti.
Kay Beto. At diri ka, Cheryl.
Oy, kay Auntie, say.
Yan. Bigay ko po kay Kuya Rico.
Oh, kay Auntie to, para kay Auntie.
Kaya <laughs> so, yung kapatid kong gwapo, wala po yan kasi wala pa po yung asawa.
Bigay ko kan.
Meron na!
Maraming anak si Auntie.
So, ito po kay Kuya Loloy. So, ayan, nahiga na po sila. Ah, di ka nakaon bulad. Karasa daw ini.
Nakabati ka niya kan? Ano man?
Yan.
Ano makabati?
<laughs> So, ayan. Good morning mga kapiks. Kadugtong po ito ng vlog ko po kagabi. So, ayan yung dalawa. Tulog pa po dahil anong oras na po kami nakauwi galing kina mama. Tapos yung bulad po para kay Ate Lani, hindi ko pa po nabigay. So, sabi ko sa kanya, pumunta siya ngayong umaga. So, sabi niya, nag-iigib pa daw siya ng tubig. So, so ayan, today's good morning breakfast. Nagluluto po ako ng mauulam po namin. So, yan mga kapiks. Ito na po yung niluto ko parang ulam namin ngayong breakfast ni Pix. At yan, beef loaf. Fiesta beef loaf. At so, ayan po yung natirang ulam dun kina mama. So, hindi po kumain si Ate Ezra kagabi. Dinala ko po yung <laughs> kunting ano, kunting ulam niya. At yan, timpla din po ako ng kape. Breakfast tayo mga kapiks.
Wala niya. So, ayan. Breakfast na po tayo mga kapis. At yan, sabay-sabay po kami. Hindi po maabot yung ano kay Ate Papa Pix. So, na-pray na Ate Papa. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which are about to receive by thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Father God, we provide for better so nothing to Amen.
Ayan, kain tayo. Hinihintay ko po si Ate Lani na dumating. Yan po yung breakfast namin. Kaon na, ate. Sinasan, kaon na san? Ha? Ay, sauce. Saan tato? Ano? Gutom ka? Yung gusto yung gatangin.
Sige sa
Tuyong tuyo po. Sorry, uh, iba-iba po siya. Sorry, sorry. Then fresh pa.
Ito.
Mm. Mm. Gasan san may juice.
Lemon juice.
Hmm. Gumawa po si Kuya Sansan ng lemon juice. Sansan, binigay sa nito. Ang damo mo? Ang tubig ng dagot to.
Hmm. Tele ni tubig.
Um, para mas naman duro ba?
Ba't niya yung snowbear?
Snowbear, batang eh. Lumang ko matulo. Ito nga daw.
Para.
Ah, sunod daw. Ha?
Buhat niya, inilupot niya nito.
Oh. Ano?
Ang tutulong.
Siyempre.
Hmm. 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 Ang luwag. Hmm. Kano, kano?
Kita ko lang kung may pa. Wala na ma.
Hmm.
Yung buhingat makakaligo.
Ano?
Ha? Ang kart na pa.
Hindi na. Hmm?
Ang kart na motor.
Ha?
Kagabi.
Hmm?
Motor ba?
Ano
Hindi daw. Motor.
Kagabi. Motor. Bakit ka ng Cardinal?
Ano oras?
Ano pag-uli? Sabi tira dito, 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 Hindi mo to.
Hmm,
Bayan ang ninong ninong ni boss.
Ano santan?
Magawa.
Ma, bayan ninong ni boss.
Buklok na ya.
So, doon po kumain sa, ano, doon po kumain sa labas si Kuya Sansan.
Mama, kay ano ni Tito Angel kay napasaran motor ni Uncle Dere.
Mm.
Serious? Dere, ang kanang color dyan kay color orange.
So, ayaw po natin sa ng manok. Ako po yung nag-ulam ng manok.
Dere, magpasara motor pa color dere. Kaya na motor iya. Iya ko. Kaya na din na naman. Nakadito sa
Oo.
yan na. Ano yan? Ay malakat ko na rante. Pagpapangunira, magpapalaba.
At yan mga kapiks, hapon na po. Naabutan po tayo ng hapon sa paglalaba. Kasi po kanina mga kapiks, um, katapos po namin mag-almusal, naisipan ko pong maglaba kami ni Papa Piks. Pati na din po yung kay Kuya Sansan. Sinabay ko na din po para hindi po sayang yung downy tsaka yung sabon. Yung sa bulad naman din po mga kapiks. Hindi lang po yung mga kapatid ko yung nabigyan, si Rose Ann, si Tito Bitoy, Tito Totoy, tsaka si Tito Logs, din si Nanay Inday. Kahit kaunti lang po, at least makatikim po sila kahit ilang <laughs> piraso lang po ng bulad mga kapiks. So ayan, doon na po yung mga kortina ko. So doon po yung mga kortina. At makulimlim yung hapon po namin dito ngayon mga kapiks. So walang tambay po, walang tambay. Tututulog po sila Rose Ann. At so mga kapiks, hanggang dito lang po muna yung vlog ko po ngayong araw. At yung dalawa ko po nasa taas dahil nagtutupi po ng mga damit nila. Thank you for watching and see you in our next vlog. Bye-bye mga kapiks!